Ako muna susubok.
Dahan-dahan ka lang, Nina. Ang galing! Oh, Sara, ikaw naman. Ayos lang naman yon kung hindi maging okay sa umpisa, ha?
Kayang-kaya ko, Lola! Yay! Ang galing ko!
Sara! Mag-iingat ka!
Aray!
Ay, nako, iha! Ganyan talaga sa unang pagkakataon. Mabuti pa, subukan mo uli.
Ayoko nang magbisikleta! Ibon, kailangan mo ba ng tulong?
Anong klaseng ibon ba yan? Baka may sakit siya.
Eh di, alagaan natin siya.
Paano natin siya patitigiling umiyak?
Excuse me, Duda. Pag umiiyak siya, binibigyan siya ng gatas ni Lola. Sorry. Ayun! Nalulungkot ba siya kasi di siya marunong lumipad? Turuan natin!
Marunong ba tayo?
Ganito, munting ibon, gamitin mo ang pakpak mo para makalipad!
Mga bata, ano bang ginagawa ninyo sa maliit na ibon na to?
May sakit po siya. Kinakausap po namin kanina pa.
Pero hindi niya alam ang salita natin.
Kung magsalita kaya tayo ng pang-ibon.
Ibon, humuni ka ng isang beses kung oo at dalawa kung hindi. Manok ka ba? Sorry, Kasi di lumilipad ang manok.
Alam ko na! Tinamaan ba ang pakpak mo?
Huwag kang malungkot. Nasaktan din ako ngayon. Ayan. Nahulog ako sa bisikleta at natakot ako. Yan! May bandage ka rin gaya ng sa akin. Pareho tayo!
Okay na siya! Kailangan niya magpahinga para gumaling na siya.
Ibon! Okay ka na ba? Yay!
Yay!
Magaling na siya! Dalhin natin siya sa labas para makalipad siya! Ready ka na talaga, Ibon! Nice to meet you! Balik ka na lang anytime!
Paalam na sa'yo, Ibon! Lipad na!
Tingin ko sa kanya mukhang natatakot siyang lumipad.
Takot? Ibon, sinubukan mong lumipad. Nahulog ka tapos natatakot kang sumubok ulit? Natakot akong sumakay ng bisikleta ulit kanina. Sabay na lang tayong sumubok ulit. Yay! Panalo! <laughs>
Oh, di ba, Sara? Sa unang pagkakataon, hindi talaga lahat okay. Pero
Kailangan pa rin nating sumubok, di ba, Lola?